Ngayong araw eh, tutuparin natin yung isa sa mga pangarap ni Elma. Kasi matagal na ako kinukulit ni Elma sa gusto niya na to. Kinakabahan lang ako dahil ang gusto niya kasi, eh, magpa-challenge ako sa kanya na kapag hinawakan daw niya, eh sa kanya na yun. <laughs> Yun yung gusto niya. Kasi daw yung mga challenge ko daw nakakapagod. Eh yun daw, okay lang daw mapagod siya. <laughs> Kasi syempre makukuha niya yung gusto niya. <laughs> Eh, napag-isip-isip ko, ngayon na yung perfect time para pagbigyan siya sa gusto niya na to. Kasi, di ba kakaka-resign lang ni Elma. So, eto, deserve niya to at saka bonus ko na rin sa kanya to. At saka, eto, magsisilbi rin sa amin tong date, quality time. And, ngayon ko na lang kasi mabibili si Elma ng kung ano yung gusto niya, kaya gusto ko rin. Hindi ko pala alam, kinakabahan pa rin ako. <laughs> Love, ay, love, kaya ka na?
Oo ba?
Tara na.
Saan ba tayo punta?
Ha?
Saan tayo punta?
Tanong kasi basta. Tanong mo ng tanong. Ay ka.
Saan tayo punta?
Ay, alam mo kung saan tayo pupunta ngayon?
Hindi nga. Saan tayo punta?
Pupunta tayo ngayon kung saan mo gusto. <laughs> Kung saan mo gusto, yun yung pupuntahan natin. Kasi, tutuparin ko na isa sa mga pangarap mo, yung gusto mong challenge. Natandaan mo ba yun?
Ano yun?
Yung gustong-gusto mong challenge na matagal mo nang gawin.
<laughs> Ay, yung kahit ano hawakan ko, akin na.
Ngayon, bonus ko sa iyo dahil sa hard work mo bilang teacher, gagawin natin yung challenge mo na yon. Kapag nahawakan mo, sa'yo na yon.
Sure ka dyan, ah?
Oo, kaya kinakabahan ako. <laughs> Yan tayo. Uniqlo agad ah. Uniqlo agad ah.
Siyempre. Ito ba kasi ito?
Oo nga, totoo nga.
Sige nga, try ko nga.
Anong try? <laughs> Ay, puti.
Ito ba? Try.
Di mo lang pinag-isipan, ibig sabihin, bibili mo na yan, ganun. Nakahawakan mo eh.
Pwede yung change ng color? Ay, pag nahawakan, akin din ulit.
Ha?
Ay,
Oh, wag ko naman dumalaw. <laughs> Grabe. Ito na yung kinakaba ko eh. Ito na yung kinakaba ko. Kung nakaisa agad, try eh, kapa nyo.
try eh. Try lang. Totoo ba kasi?
Isa na agad oh.
So, may top na. Isa pang try? Try pa ulit.
<laughs> Wag na try, tutuhanin mo na kung ano yung gusto mo. <laughs> Grabe to.
Totoo na ba ito?
Nakabahan talaga ako dito. Ano mo muna yung size, wag ka munang...
Ay, pag tinignan ko, sis, mahahawakan ko na. <laughs> Paano yun? Hindi, dadalawa, madadalawa ba yan?
Kinakabahan talaga ako sa'yo.
Ano?
Wala kasi, diskarte mo kung ano gusto mo.
Ano na?
Wala na, yan na.
I know my size.
Parang ang bilis sa pangyayari dito. Parang 1K na agad yung baka higit 1K na agad dalawa na yan.
Medium po nito.
Anong color, ma'am?
Color white.
Ah, ito, ma'am.
Ayun.
<laughs>
Okay na. Bakit?
Ganun lang mabilis, nakatatlo na.
At least nag-ano.
Ang ganda ng problema, may problema.
Pag tinry ko, mahawakan ko. So, mabibili ko na yun.
Oh, grabe na mo.
Ang hirap pumili.
Ah, sige, pili ka kung anong gusto mo.
Parehas na lang.
Ha?
Parehas.
Yung sinasabi ko.
Hirap pumili eh.
Sinasabi ko kaya kinakabahan ako sa ganitong challenge-challenge na yan.
Hirap pumili, di ba? Parang di ako mahirapan. Parehas na.
Ako mahirapan. Parang sumisikip na yung dibdib ko. Una pa lang ito yung stop natin. Ano, meron pa?
Wala na. Okay na ako.
Wow.
Dali, at
Parang masama pa yung ano, loob mo. Ah, okay ka na sa unang stop.
Oo.
Okay.
Oo, try pa lang naman to eh.
Ano?
Try pa lang.
Try pa lang yan?
Oo.
<laughs> Umpisa pa lang, masakit.
<laughs> Hoy.
Wala pa tayong 5 minutes dito sa...
Try pa lang yun.
Okay.
<laughs> Una pa lang.
Una pa lang, 6,000 na.
Thank you, love. Ang sarap pala ng ganitong challenge.
Hindi, last na to.
More pa nga.
Eh, deserve mo naman to. Di ko lang alam kung deserve ko yung ginagawa ko na to. Ah.
Thank you po.
Ano yun? O, saan tayo next?
One pa lang. Next tayo. Dahil meron na akong damit, meron na akong bag, sapatos naman.
Ah. Ano ba ang sapatos?
Sapatos tayo. Tayo sa taas, taas tayo.
<laughs> Sige, sige. Oh, wow, ma-Alberto ka pa!
Albert. May mga bagong labas eh.
Ma-Alberto ka pa!
Hoy, ngayon na lang ulit ako nagpunta dito. Ay, ang ganda.
Ano ba to? Parang spaghetti.
Bagay dito yung boots.
Alin?
Kasi may black boots na ako.
Oh.
So, I'll try the white one.
Wow. <laughs>
Bagay sa ano outfit ko, di ba?
Uy, English ka ba?
Ano nga po? White. Ano po, white? Sige, ma'am. Ano size ano yun?
Ano?
Hindi ko hinahawakan.
Ah, pinapalang. O, ayan. Sige, pwede ka mamili pag ganyan.
Alam, so.
Kumbaga, hindi pa ano yan. Hindi pa tawag dito. Hindi pa talaga yan.
Ay, ang ganda.
Ayan, sinasabi ko. Kaya ang tanong, paano tatanggalin ngayon yan kung di bibili yan?
Eto.
Oh.
Tingnan mo.
Ano?
Pag para sa'yo, para sa'yo talaga.
Oo. Uy, master na master.
Sorry. At least sumusunod ako sa usapan. Bawal lang nang hawakan.
Ah, sige. Kumbaga, inaalala mo pa rin pala ako.
Oh, mag-iisip muna ako. Wait.
Alo, grabe, nakaka-touch ah. Happy ka naman sa challenge na to.
Sa'yo.
Kasi natupad din pangarap mo challenge.
More?
<laughs> O yan, ginawa ko sa'yo na ako. Ayan na.
Ang problema ko may zipper.
Ayan. Pag nahawakan mo yun, tsaka di mo size yan, manghihinayang ka dyan.
Oh, ano to? Size 7, ma'am. Ito, ma'am, yung 6.
Oo. Paano mo kayo gagawin? Ah, sige. Ma'am, pasensya na, ma'am. Kasi kapag lahat po nang hawakan niya kasi, ma'am, bibili na niya.
Ang pasensya niyo Lahat po ba nang hawakan niya, sir? Sige, ma'am. Ang may konsensya pa din naman ako. Ayoko naman hawakan lahat.
<laughs>
Ay, ang ganda.
Puta, ayan na.
Ma'am, bagay sa'yo.
Ayan na sinasabi ko.
Ay, sakto yung 7.
Ma'am, thank you, ma'am.
Ang pasensya ka na. Sige lang, ma'am. Okay lang po. I love you.
Ay, ka naman eh.
<laughs> Oh, ano?
Ay, ang ganda. Ay.
Wow, wow.
Ganda.
Ano?
7.
7?
Baka may allowance pa.
Oh, hawakan mo na yung 7 kung gusto mo na yan.
Ay, nahawakan ko.
Ano?
Nahawakan ko na. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Teka, yung 6 ata hinawakan mo.
Ay!
Ay, puta.
Akala ko tsinelas.
Puto, sinasabi ko modus to eh.
Hindi.
Ay, sinasabi ko modus to eh.
Kakulay kasi, akala ko.
Ayun eh. Ayun eh. Sabi ko na eh. Kinakabahan na ako dito sa mga ganyan eh.
Ma'am, may stock pa ba yan?
Sige, ma'am.
Nahawakan ko na po eh.
Ay! <laughs> Ang galing din.
Hoy, hindi ko sinasadya yun. Kakulay. Tapat na ako sa mga ganun.
Yan, sir. 3598.
Oh, mas mababa, mas mura yan.
Tama, mas mura. Mas mura pa yung sapatos mo kaysa sa pinaghahawakan mo kaninang mga damit-damit lang.
Tapos may sale daw dito pag dinagdagan pa natin. <laughs>
Sige na, gusto mo pa bang dagdagan?
Ang ganda kasi ng bag niya, no?
Oh, sige na, ayun na, ano mo na.
Na.
Sige na. Nahihiya ka pa. Sige na.
Benta na yan. Hindi ko ito patatry pag di ko hinawakan eh.
Sige na. Oh. Oh. <laughs> Di talaga nahiya, sinubukan lang siya. <laughs> Hindi, sige na.
Malambot yan.
Ganda.
Sige na, ano mo na.
Di ba mama may sale pag dinagdagan mo?
Ano na naman, dagdag, puro dagdag na lang.
Hindi, okay na to, okay.
Ma'am, okay lang, ma'am. Last na po. Punta na po kami.
Sige po. Baka para po sa akin talaga yan. <laughs> Ilan na?
6,000 na naman ho, mga kaibigan. 10 minutes naman tayo dito.
Oo.
Tumagal naman tayo.
Tumagal naman. Po. Thank you po.
Ako na bumili, taga-bit-bit ko. <laughs> Ano sinasabi mo?
Nasigurado ba sa ginagawa natin?
Bakit?
Hindi ko alam. Baka napapahiya. Nagnat ka ba?
Naninibago ko ba?
Oo.
Ganyan ang nagkagawa ng pagmamahal. <laughs> Kasi kung ano yung gusto mo, abay, dun ako.
Naninigurado lang ako ba?
Oh, asan tayo next?
Saan tayo next? Ay!
Uy, puso. <laughs>
Buti na lang yung time ko.
Masyado mo naman sinusubok yung pagmamahal ko naman.
Dito ko nga may subok ko ba talaga?
Build up lang pala yun. Hi, ma'am. Hello po. Ma'am, ako dito. Ikaw na hawakan niyo sa akin yun eh.
Meron kayo ano?
Ma'am, meron kami ultra niyan.
Wala, si ma'am naman. <laughs> Grabe naman si ma'am.
Ito, ma'am, 45.
Ginawa ka na?
Yan, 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 yan.
Parang masakto lang sa akin yung purple.
Ayan.
Ganda.
Sige, kung ano gusto mo.
Mama, ito din. Papita ko.
Pinagod mo na si madam.
Sabi ko, kailangan sigurado, di ba?
Pinagod mo na si madam. Kano pa ganun na?
Ma'am, may pink na.
Sige po, pink po.
Ano, pink? Ano ba talaga?
Ma'am, patanggal kasi nabibili ko na ito.
Ay, oo nga pala.
Ma'am, magkano yung ganito, ma'am?
27,996.
Uy, 27, mahal pa din. <laughs> Ano ba? Yan na ba yung gusto mo, love?
Oo, oh, kasi bagay sa akin.
O, sige na. Hawakan mo na. Hawakan mo na. Ako gusto yan.
Ay, oo nga pala.
Eh. <laughs> Tumitili pa.
Wala na akong oras para sa'yo.
Dalawa-dalawa pero oh.
Sa'yo yan galing, kaya yung oras ko sa'yo na.
Ay, oo, ako rin nagbigay na to. Ang galing ah.
Thank you so much po.
Wow. Thank you, ma'am. Thank you. Ngayon lang ata ako nag-shopping ng ganito yung dala ko.
At ngayon lang ako nagrelo ng dalawa. <laughs>
Ano, happy ka?
Yes.
Ah, hindi ka maging happy dito. <laughs> Ano, win tayo. Magsasara na yun. Mag-alas 9 na.
Hoy, may 5 minutes pa ako. 6 minutes pa nga eh.
Ay. <laughs>
Wait na.
Grabe.
Dali mo.
Ba't dyan?
Titignan lang ako.
Oo, si love naman.
Na,
Ba't dyan? Ma'am, close na ma'am, di ba?
oh, wait.
Ay. <laughs>
Pasok po, sir.
Nilagyan na ng balot yung mga TV, oh.
Ano yung ano, 55 inches niya?
Ano? Ano?
55 inches.
Sinasabi ko. Ma'am, huwag niyo papahawak sa kanya. Lahat kasi na mahawakan niya ngayon sa kanya eh.
Hindi, mabait ako. Magkano po yung nakasale yung TV ngayon? <laughs> Titignan ko lang naman.
Malaki, malaki, malaki pa sa lamesa namin yun, oh.
Titignan ko lang. Titignan ko lang yung difference kasi ito 55. Tapos 22.
Love, tsaka na natin bilhin.
Tapos yung isa, 65, eh 29. Naku, lang yung difference.
Tsaka na natin bilhin.
Opo. Sir, tignan ko nga lang po muna.
Uy!
<laughs> Sorry.
Tanga to.
Pero ang tagal kasi na sila magsara na yung mall. Tinutulungan ko lang na alam na naman.
Hindi mo nga hinawakan niya naman hinawakan mo.
Okay lang yung malaki. Kasi malaki na yung pagmamahal mo sa akin.
Puta kung gano'n. Ay. <laughs> Sabihin ko na lang din sa iyo, ang penga ko TV. Masyado titig oh. Hindi ko akalain na aabot tayo sa ganito si challenge na to.
Hindi ko rin akalain na mahahawakan ko yun.
Wow, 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 wow.
Sir, for one item po, ang total niyo po is 29,995 po.
Ah, 30,000 ma'am, no? Parang ganun. Sir, pwede po yung ibalik pag naghiwalay na kami. <laughs> Ah, hindi. Sabi ko, pwede ba ako ibalik kapag may humiwalay na ano, na, oo, warranty. Ayun, warranty na ano, warranty. <laughs> Alam, ikaw no, love kita, gusto kong bilhin sa'yo.
Gigigil ako sa'yo.
Love, sarado na yung mall. <laughs> Hinabol-habol mo ba ito?
Uy, uy! Preno, preno, malapit na tayo. Preno ka, malapit na tayo. Preno!
Ano, Happy ka?
Super happy.
Ayan, sinasabi ko sa'yo.
Ganun pala yun. Ganun pala yung feeling.
Oo, ganun pala din yung feeling ng hindi mo alam yung mangyayari. <laughs> Hindi. Okay lang. Nabigla lang ako. Nabigla lang ako kaya ganun yung mga reaction ko. Pero yan, at least natupad na isa sa mga pangarap mo. Yung lahat ng hawakan mo, kahit hindi sadya, kahit hindi sadyang <laughs> hawak, eh, nabili mo.
Yes, thank you, love. Love you. Uy, hindi ko talaga sinasadya.
Wow! <laughs> Eh, love, yan nga, eh, deserve mo naman yan dahil sabi, bonus ko sa'yo yan dahil sa hirap na dinanas mo na 5 years ka nagtrabaho, di biro maging teacher, ranas ko din yan. And sana magawa pa rin natin to. Deserve na deserve mo yun, love. Congrats, mahal na mahal kita. And sana mas marami pa tayong mangyaring ganito. Sana i-bless pa tayo ni Lord. Thank you po, Lord. Thank you, Lord. Thank you rin po sa inyo lahat. God bless po. Hindi po ito posible dahil po sa inyo, Lord. Di rin po ito posible dahil sa inyo. God bless po and patuloy lang po tayo magmahalan. I love you, love.